Oh my God! You made it! I'm so happy for you!
Grabe! Sobrang ganda ng performance mo kanina, lalo na yung Q&A. Ang galing-galing mo, be!
Sobra!
Alam mo, girls, I really could have done it without you. As in, I owe you both big time! Maraming salamat!
Kaya naman dapat mag-celebrate tayo. We need to party!
Party, party, party!
Let's go!
Party, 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 party!
Bravo! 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 Ang galing ng performance mo kanina, no? Nabudol mo yung mga judges.
Oh, frustrated ka, no? Hindi kasi nag-work yung evil plans mo, eh.
Huwag niyo kaming pagbibintangan.
Baka kaya nangati ang friend niyo ay dahil may galis siya.
<laughs> Baka hindi nga lang galis eh. Baka kaliskis ng ahas.
Kahit ano pang lumabas sa bibig ninyo, nakapatong sa ulo ko ang korona. Just accept the fact na nanalo kami. You lost. Kaya, whatever comes out of your mouth, I mean, isa lang ang ibig sabihin nun. Vitamin SL.
What? What about it?
Sore loser.
What? Sore loser? How dare you! How dare you!
Ano?
Hindi siguro aksidente yung pagkikita natin kasi parehas tayo ng sitwasyon, parehas tayo ng pinagdadaanan.
Pero wala naman tayong magagawa. Pamilya ay pamilya. Hindi naman natin sila pwedeng tikisin.
Tama. Kaya ako, pagtitiisan ko ang ate ko. Tsatsagain ko talaga siya.
Ako din. Hinding-hindi ko rin susukuan si Tally. Hanggang sa maramdaman niya kung gaano ko siya kamahal.
Eh di good luck sa ating dalawa. Kung sakali magkikita ulit tayo, sana ang pamilya natin eh, okay na. Huh?
Ah, paano? Kailangan ko nang umalis.
O di, hatid na kita.
Ay, hindi na. Kasi susunduin na ako ng anak ko.
Ano ang pangalan mo?
Ako si Rosel.
Darius. Rosel, lagi kang mag-iingat ha.
Ah, oo. Mag-ingat ka din.
Mauna na ako.
That's okay, girls. Tandaan mo, corona lang yung meron ka. Pero hindi pa tapos ang laban para sabihin mong ikaw na yung nanalo.
Okay. Okay na, girls. Okay. It's not just a crown. May duties and responsibilities ako as the new campus queen. Tsaka, yung labanan na sinasabi mo, nag-iisa ka lang dun eh. I'm not competing with you.
Matapang ka. Pero ang tanong, hanggang kailan?
Hanggat may sumusuporta at nagmamahal sa akin. I have my friends. I have my family. Kaya, hindi ako natatakot sa'yo. Your threats are meaningless to me. They're so useless.